Natatakot ako sa ginagawa ni Kuya. Hi Ate Mila. Ako si Ann. 20 years old at nagtatrabaho sa pagawaan ng tsinelas. High school lang natapos ko dahil wala kami pera pang college. 7 years old pa lang ako nang mamatay si Papa sa isang aksidente. 8 years old si Kuya noon. Kaya si Mama lang ang tumaguyod sa aming dalawa. Ang ikinabubuhay namin simula nang mamatay si Papa ay nagtitinda ng kakanin. Natuto kami ni Kuya maglako ng kakanin para tulungan si Mama. Hanggang sa eskwelahan ay nagtitinda kami ni Kuya ng kung ano-ano para pandagdag sa baon namin. Hanggang sa nag-graduate na ko ng grade 12. Naghanap ako ng trabaho para makatulong sa pangangailangan namin araw-araw. Si Kuya ay nagpatuloy pa rin sa college kahit nahihirapan kami. Pero isang araw bigla na lang sumakit ang tiyan ni Mama ng sobra. Isinugod namin siya sa ospital at nalaman namin na meron siyang chronic kidney disease. Ang sabi ng doktor ay kailangan na niya magpa-dialysis. At dahil sa sakit ni Mama huminto si Kuya sa pag-aaral. Naghanap siya ng trabaho. Natanggap siyang salesman sa mall. Pero ang sahod namin ni Kuya ay hindi pa rin sapat para sa kailangan ni Mama. Naghanap si Kuya ng racket na pwede pandagdag gastos. Hanggang sa mapasama siya sa grupo ng mga mandorukot. Hindi alam ni Mama yon. Sinabihan ko siya na huminto sa ginagawa niya. Pero katwiran niya sa akin kailangan lang namin makaipon para sa pang-kidney transplant ni Mama. At pagkatapos ay hihinto na siya. Natatakot ako na mahuli siya at makulong.